Maglalaba ako. Panty. Panty. Pero wala kaming sabon. Wala kaming sabon panglaba. Gagawan ko na lang ng paraan. Hirap naman. Gawan ko na lang ng paraan para hindi tumambak yung mga labahan. Mga color lang muna. Oh. Sabay-sabay na yan. Damit ko, damit nila. Isa, isa lang yan. <laughs> Isa lang labayan. Saglit, kuha ko ng sabon. Gagawan ko na lang ng paraan kasi wala kaming sabon eh. Pumula talaga yung nauntog ko, oh. Mamaya magpapasa yan. Papasa yan mamaya. Ay, ito pala. Wala kaming sabon panglaba, so ito. Hindi ko alam kung tamad lang ba mamili o ano. Eh, wala kaming pagkain pero may internet kami. 2 days kami naputulan. Paraan na lang yan, <laughs> paraan. Para-paraan. Andyan ka na naman. Ilang araw ko na ito ginagamit. Mabula naman siya. Oh. Okay na kasi mabula. Para-paraan talaga yan. Oh, mabula naman siya.
Bula. Meron sobrang bula. Oh, sobrang bula niya. Bula naman siya. Okay naman siya. Yung washing dito, ano lang, one way lang na naikot kasi nasira na yata ito. So, hayaan mo na. Okay na yan. Kasi pag hindi ko yan nilabhan, ako, tatambak yan. Paraan.